Ayan, welcome to my vlog. Ayan, luto tayo ng isda. Chak, chak, chak. Lagyan natin ng asin. Kasi atin yang ipapaksiyaw. Ayan, o. Isang kilong asin. Charas. Ayan. Yan ang asin. Tapos, magicin natin. Ayan, magic. Minamagic natin yung ating papaksiwin. Ayan, nilagyan na natin na ng asin, ano. Ilalagay na natin yung bawang natin. Sibuyas. Konti <laughs> sibuyas. Isang pirasong sibuyas. Tipid pa rin kahit medyo mura na ang sibuyas, no? At yung sili natin na mahaba. Luya. Ayan. O, diba? Nilagay na natin lahat bago natin yan sindihan. Ayan, paminta nating piso-piso. Dalawang pisong pamintang crack. Ayan. Tapos, ilagay na rin natin yung ating talong. Ayan, para sabay-sabay silang maluto, no? Ganito ako mag, ano, paksiw. Ayan. Paksiw na may gata. Ayan. Ipapaksiw muna natin bago gata. Ayan, okay lang yung talong. Sabay na natin kasi para hindi na yan mangitim. <laughs> Pwede rin naman yan pag mayroon ng gata. Depende sa inyo kung ano. Ako isali ko na siya dyan sa paksiw. Ayan. Ito pa pala, nakalimutan natin ang number one dyan. Ayan, suka. Ang ating suka, nakalimutan. Ayan, yan, no? Kaya matagal buhay nito. Gata na mapaksiw and then gata. Guys, ilalagay na natin ang ating pangalawang gata. Kumukulo na yung pinaksiw natin. Ay, pangalawa ba to? Bakit malapot? Ayan o, oh, lagay na natin yung ano ba to? Ba't malapot? Pangalawang gata. Bakit malapot siya? Nilagay ko sa ref. Malapot. Parang may something. Ayan na.
Ayan na guys, kumulo ng ating ano. Lagay na natin yung pangalawa, unang gata. Pangalawa na naman tayo. Ayan. Ang lapot niya, no? Kakanggata. Ayan, kakanggata. Huwag kayong magtaka kung bakit naka-plastic yan. <laughs> Galing yan ng palengke, no? Kaya plastic-plastic yan. Pagka kayod, piga, plastic. Ayan. Kaya lahat naka-plastic. Idirekta natin dahil dagdag pahugasan pag nilagay pa natin yan sa ano, no? Ganyan lang. Ang ating ginataang isda na tulingan. Yan ang ating recipe ngayon. Ginataang tulingan na may talong. Ayan guys, kung nagustuhan nyo ang ating recipe o video ngayon, pa-share and like, comment, and follow. Thank you for watching guys.